Nahuli cam ang pagbangga ng isang motorsiklo sa isang kotse sa Mandaue City sa Cebu. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon mula sa motorsiklo ang rider. Makibalita tayo kay Alan Domingo ng GMA Cebu.
Kuha ang CCTV footage na ito sa Ouano Avenue sa Mandaue City. Maayos naman ang daloy ng trapiko sa lugar. Ilang sandali pa, dumating ang isang pulang kotse. Makalipas ang ilan pang segundo, dumating naman ang isang motorsiklo mula sa kabilang lane. Tuloy-tuloy ito sa Center Island hanggang sa mabangga na ang pulang kotseng galing sa kabilang lane. Sa isa pang CCTV footage, makikita kung gaano kalayo ang pinagtalsikan ng motorsiklo matapos ang banggaan. Ligtas naman ang driver ng kotse at rider ng motor. Ayon sa mga otoridad, accident prone talaga ang naturang kalsada.
Sa careful lang kita diyan nga <laughs> ma-minimize gid to ang mga vehicular diya kay sa makita to kusog kay managan ng mga sakyanan na dapita.
Pakiusap ng mga otoridad sa mga motorista, magdubli ingat naman sana sa pagmamaniho, lalo na ngayong basa ang mga kalsada dahil sa pag-ulan. Alan Domingo, Nagbabalita, Pilipinas.